Patay ang isang lalaki matapos umanong manlaban sa mga pulis sa Aurora. Ang suspect ilang buwan daw tinugis dahil sa pagpatay sa kanyang girlfriend. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Bulagta at wala ng buhay ang lalaking ito sa loob ng kanyang pinagtataguang bahay sa barangay Ditumabo sa San Luis, Aurora. Siya si Godwindel Sardea, isang puganteng nakatakas sa bilangguan ng Aurora noong July 28. Napatay si Sardea ng mga pulis matapos siyang manlaban umano sa manhunt operation ng Aurora Provincial Intelligence Unit kasama ang San Luis Police. Ayon sa mga otoridad, una raw nagpaputok si Sardea kaya gumanti ang mga pulis at napatay siya. Narecover sa sospek ang isang baril at cellphone. Matagal na raw pinaghahanap ng mga otoridad si Sardea. Ilang buwan kasi matapos tumakas sa bilangguan, nakapatay pa ang sospek. September 23, nang pagbabarilin niya ang bagong kinakasama raw ng kanyang kasintahan. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Gretchen Ho po, huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at balita sa bansa. Mag-subscribe at mag-follow sa News5 social media pages.